Hi kuya, shoutout naman dyan.
Shoutout sa lahat.
<laughs> Kailan lang to kuya?
July lang po.
Ngayon lang?
July 19.
July 19. Ah!
Saan ako start? Salamat.
Napakaganda dito guys sa <laughs> OFW Lounge ng naia 3 kasi napakaganda ng ano nila. Unlimited drinks, unlimited food, unlimited coffee. So ngayon nandito si Sir Arnel Ignacio, si Secretary Arnel. So napakaganda yung programa nila ng OFW Lounge dahil lounge. Ayan, andito ngayon sila sa kasalukuyan, nag-explain din sila mga idol, ano. So nandito sila ngayon.
Pick up na.
So unlimited yung ano nila, service. So sa mga nagpa-flight diyan na medyo maaga-aga dito dumating sa naia 3, so daan kayo dito sa OFW Lounge. So ito na yung mga secretary natin. So thank you for ano. Ngayon naman ipastampa naman tayo ulit ng barko. So mayroon tayong 4 months vacation at naka ano na tayo, ngayon yung flight natin. <laughs> So dumaan ako dito first time sa OFW Lounge nila.
Kung tapos na kayo magkape o kaya inaantay nyo yung flight nyo at medyo nag-aantay pa kayo, hindi lang kape yung pwede nyo inumin dito.
Yeah.
Meron tayong juices, gulay
<laughs>
diba? Sugar cooling. Gulay rin. Gulay yan, oh. Paghalu-haluin mo man, lahat yan ay lubos ng pagmamahal para sa inyo. Ang sarap! OFW Lounge dito po sa Terminal 3 ng NAIA.
Hindi ka malilito dito guys dahil dito may monitor na rin. Nakamonitor na rin sila. So sisilipin natin yung mga food nila. Kung interesado kayo sa mga food, titignan natin kung ano yung mga offer nila na food at mga drinks. So sa drinks nila mayroon na tayo dito. Ayan. Ayan yung mga drinks. Ayan. Unlimited siya guys. So kung malulubat man kayo, mayroon kayong ma-charger dyan dito. So ito. Ma-charger. So ang dami. Ang dami mga dumadaan ngayon dito sa OFW Lounge.
So ito yung mga food nila. Tsara, dami, malilinis. Ito, lomi soup. <laughs> Ito naman, lomi pa rin siya mga guys. So, ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> So titignan natin yung mga food nila dito sa OFW Lounge. So mayroon din sila ditong pares. So sa ano nila, mayroon din dito mga bread, yung tinapay. So napakayami, no? Ito lahat is unlimited. So ayun mga cookies. So ito parang ano siya, parang hindi ka maboboard na. So ayan siya. So magbablog tayo dito dahil first time natin dito. Mani, ayan. So unlimited naman siya. So habang nag-aantay dahil mamaya pa yung flight natin. So ito yung mga charge ko. Hindi ka pagka mag-charge kasi andito na sila. So andyan yung mga monitor. So ito yung kabuuan ng OFW Lounge sa lounge nila. So dito ka pwede ka magkape. So ito siya. Okay, so yeah. So ayan, mga crew nila yan. So napakasikaso nila dito guys sa mga crew dahil ano siya, no? Lahat i-refill nila. <laughs> Kung ano yung kulang, i-refill nila agad. So napaka-astig at napakalamig. Hindi ka malilito kung mag-check-in ka dahil nakikita nyo yung ano, monitor na yun. Nandun yung mga flight. So that's it for now. Lakbay Marino. On board na naman tayo. Thank you, thank you. Have a good day.